Dati, may sindikato, maliliit. Ngayon, gobyerno na naging sindikato. Ano talaga yung storya dito? Guteza is saying may pera siyang dinideliver. Ito yung mga tao na kasama niya. Patawag nila. Ngayon, magdidebate tayo sa notaryo. Hindi ko maintindihan niyo. Okay, sige, imbite.
Kasi
Later on, ayusin natin to. Pero ang importante makuha natin, nasan yung mga taong yan at totoo ba itong sinasabi nila?
Yes.
By all logic, yung tao nagpunta doon sa committee namin sa Kongreso, nag-oath. Kahit na nga hindi niya notaryo, legal na yun. So now, your people are trying to hit his credibility by saying the notary is wrong. Then that is not his fault. Maganda nga, imbestigahan yung notaryo. So by all logic, by being a Filipino and a nationalist that you want to solve the flood control problem, what we should look into is the substance of what he's saying. Totoo bang bilyong-bilyong pera ang dinideliver kay Zaldy Co ng mga tao at siya naman ay nagdi-deliver, nire-repack, dinideliver kay Speaker Martin? Totoo ba itong mga sinasabi niya? Ano pa yung nakita niya pinagkakitaan? Because that is the situation. This person, si Sergeant Guteza, came out dahil nakita nila, nagbabaha sa lugar nila. Yung palang dinideliver lang nilang pera, yung kinukuha nilang pera, eh dito pala nanggagaling. Yung boss pala nila, involved sa sindikato ng pagkuha ng bilyong-bilyong pera ng kaban ng bayan.
Naku po. Naku po.
Yan ang rason kaya lumabas si Guteza at lalabas pa yung mga kanyang kasama. The Philippine Marines itself, not the AFP, the Philippine Marines themselves are the ones protecting. Huwag na tayo maglokohan. May mga nag-ooperate dyan para talagang tirahin nila si Guteza. Nasaan yung 90 na kay Zaldy Co na nagdi-deliver ng pera? Patawag nila. Nasaan si Mark Tecsay? Nasaan si Paul Estrada? Tama yun, imbestigahan nila yun. But what is material to us as Filipinos, malaman ng bawat mamamayang Pilipino, totoo ba itong nagdi-deliver ng pera? Saan nanggaling tong perang to? Ito ba yung sinasabing basura ay galing sa flood control ghost projects? Dahil bilyon-bilyon. Tingnan nila lahat ng sinabi ni Alcantara, ni Bernardo, ni Discaya, ni Guteza. Ano talaga yung storya dito? Guteza is saying may pera siyang dinideliver. Ito yung mga tao na kasama niya. Patawag nila. Ngayon magdidebate tayo sa notaryo. Hindi ko maintindihan niyo. Okay, sige, imbite.
Kasi
Later on, ayusin natin to. Pero ang importante makuha natin, nasan yung mga taong yan at totoo ba itong sinasabi nila?
Yes.